I came from the mud. There's dirt on my hands.
Hello YouTube, Boss Rino, welcome to my channel. Ito na, may nag-request ito, P B A Legends, paghahandaan talaga ang MAVS. Wow. Pag paghahandaan niya, seryoso yan. Oo, di ba? Seryoso yung mga P B A niya. Ganda nito. Gusto ko ma, gusto kong ma, ano to, mapanood talaga ng live to. Nireveal ang five-man lineup. Yun ang gusto ko malaman. Yung talagang legit na five na player nila, na sigurado. So, ito, try natin ito bago pa try na iba.
Medyo paghahandaan namin yung MAVS kasi ang bibilis nila.
Pero ano eh, andun yung medyo. Medyo paghahandaan namin yung MAVS. <laughs> Baka, baka, baka bilog ang bola, hindi natin masasabi ah.
Medyo paghahandaan namin yung MAVS kasi ang bibilis nila eh. Kailangan namin mag-extra work or ensayo.
Pin play, subscribe nyo.
Ang laban ng P B A Moto Club versus MAVS Phenomenal Charity Game. Meaning it's a charity game, marami tayong matutulungan. Alam mo ang sagot ng MAVS sa amin? Tumawag sila agad-agad. And then sinabi nila sa amin na isa pong karangalan na kami po ay hamunin nyo or i-request nyo for an exhibition game. Isa,
Karangalan talaga yun kasi tayo, tayo mga nagbabasketball, gusto natin makalaban yung mga pinakamagagaling, di ba? Yung mga idol natin, mga idol to mga to eh. Lahat nung nasa P B A na yan, kahit hindi nyo kayo believe dyan, eh, iba yung respeto nyo kasi narating nila yung gusto nyo marating as a, as a basketball player. Ah. Kaya malaking karangalan talaga. Kahit bangko yan, makalaban natin sa liga yan, ang sarap ng feeling, di ba? Ang sarap ng feeling.
isa pong pangarap sa amin yan na makalaban kayo at maka-experience kayo makalaban. Gagawin po namin ang best namin para sa exhibition game natin. Yan po yung mangyayari, MAVS versus P B A Moto Club. Um, i-declare po namin yung venue and date. Very, very soon po. Alam ko po, inaabangan nyo po yan. At pinaghahandaan na rin po namin. Nag-e-extra kami ng gym work namin kahit retired na kami.
You know, nag-e-extra effort. Talagang mukhang hindi magpapatalo.
And nagpa-practice din po kami ng plays kasi ay syempre, laban yan eh. Alam namin, gagawin ng MAVS yung best nila. We will do our best as well, di ba? Kasi syempre, profession namin yan for the longest time eh. Kahit retired na kami, lalaban kami. Okay? Yan na po. Soon po, sa mga next video namin, i-reveal namin sa next video namin kung sino yung lineup namin sa P B A Moto Club versus MAVS. Okay? So, kita-kita po tayo sa game day.
Next video.
Medyo paghahandaan namin yung MAVS kasi ang bibilis nila eh. Kailangan namin mag-extra work or ensayo. Sinabihan ko na yung mga members namin. So yung official lineup namin, soon po, reveal po namin yan kung paano namin matutumbasan ang bilis at skill set ng MAVS.
Poy, poy!
Dahil nagtitraining pa yan ng basketball eh. Alam namin na may capability ang MAVS Phenomenal Basketball.
Siyempre.
Mag-a-announce kami ng lima sa labing-anim na lineup ng P B A Moto
Ang dami na, may anim yung lineup.
Para dahan-dahan kaming ma-scout ng MAVS. Kasi I'm sure pinaghahandaan kami ng MAVS eh. Parang pinaghahandaan namin sila, nagtitraining pa kami. Soon, makikita niyo yung mga videos namin na nagtitraining kami na hard talaga dahil syempre hindi kami papatalo. We cannot ano, relax dahil
Yan ang gusto ko marinig, hindi kami papatalo.
I'm sure kung kami ang nasa situation ni MAVS, sa situation nila, gagawin nila yung best nila dahil mga idol nila yung mga kalaban nila.
Tama, tama, tama.
First player, Mister The Bully himself. Meron na po tayong nurse inside the court, Mister Billy The Bully Mamaril.
Oh! <laughs> Mister Bully. <laughs> Maganda, maganda to ha, kasi, uh, ma-, ma-experience, actually maganda yan, dapat bulihin talaga ni ano, bulihin talaga ni Mamaril yung MAVS kasi, ah, maganda experience sa MAVS yun kasi yung mga mab-, mga bata na yun, pag yun eh, nakapag, nakatungtong sa P B A, eh, talagang bubulihin yun ng mga veterano.
Next,
Hindi mawawala yung bully sa, sa P B A. Oh. Kahit M P B L, nanonood kayo M P B A, kita nyo si Kit, di ba? Binubully. Di ba? Yung, meron pa ako nakita, tinadyakan sa mukha eh. Nambubuli talaga yung mga yan. Lalo pagka alam nila na medyo magaling yung rookie, talagang, talagang bubulihin nila. Hindi mawawala yung bully. Kaya maganda yung experience yan na nandiyan si Mamaril. Sana bulihin ni Mamaril. For experience lang. Mm, para maramdaman nila ng mga MAVS na kung ano ba yung gusto, yung gusto nilang, kung ano ba yung madadatnan nila pag napunta sila doon sa P B A, na sana mapunta nila, di ba? So, maganda experience talaga to.
the Apostle scoring ng Pure Foods, Mister P J Simon.
Diyos ko po! Si Simon, eh, condition pa to! <laughs> Condition pa to. Ang dami sasabi sa comment, matatanda na mo, bagal na, hinihingal na. Hindi ah! Puta, tas, condition pa to si Simon.
Next, the Slam Dunk King himself, Mister K G Canaleta.
Ayun na! Nakakampi ko to sa probinsyano, hugot namin to eh. Exhibition game lang. Magaling to maglaro, magaling pa. Oh, malakas pang mag-dunk. Ang tangkad, oh, ang haba ng kamay. Tapos, ah, ang galing mag three points. Puro shooting na lang ginawa niya dun eh. Oh. Konti lang yung dunk niya. Pero, malakas pa rin to. Ipapatalo to mga to.
Number four, Cebuana Hotshot, Dondon Hontiveros.
Four. Ayun! <laughs> Isa sa dahilan ko kung bakit ako magnanonood ng live ay gusto ko mapanood ng personal si si Hontiveros kasi idol ko to eh. Oh, idol ko to. Ibang la, dos kasi to eh. <laughs> Oo, kasi nung araw dos din yung laro ko eh. So kaya idol ko to, sobrang sipag. Gusto ko talaga makita. Sana sana sa Manila lang yung laro.
Number five, walang iba kundi si Mister J C Intal, the Rocket.
Intal.
Medyo
KUNDISYON pa to si Intal. <laughs> Lima pa lang to ha. Ito lima pa lang to, tagilid ng MAVS eh. Oo. Grabe, gusto ko makala, gusto ko makala, swerte nila makakalaro nila si ano, Hontiveros. <laughs> Swerte nila makakalaro nila si Hontiveros. Tapos si, alam niyo ba si ano, si nakakampi din namin si Bong Alvarez. Si Bong Alvarez ha, nakakampi namin. singkwenta na yata si Bong Alvarez. Nakakampi namin yan sa exhibition. Ang lakas pa rin eh. singkwenta na yun eh. Ito mga to, wala pang kwarenta yung iba eh. O di mas malalakas pa to. singkwenta na ba si Alvarez? Hindi lang, baka hindi lang. Ano lupit ito mga to. Alam ko magsi-sixty na siya. Basta ma-, ano, malupit pa rin maglaro. Iba kasi ito mga to. Kahit yan, i-, sabi nga sa inyo, kahit wala sa kondisyon niya, mag, mag, mag-training lang yan ng one week. Oo, ano yan, palag na yung mga yan. One week lang, palag na yung mga yan. Malalakas na resistensya nitong mga to eh. Diba? Pero, uh, yun nga, sana seryosohin nila. Sana bulihin. Oo, gusto ko bulihin nila to eh. Oo, para parang learning experience na lang sa MAVS. Yun lang naman ang mangyayari dyan eh. Oo, charity, para sa views, para sa tao, para sa sa saya ng tao, lalo, pero number one dyan, yung experience. Oo, sana seryosohin ito. Kasi kung hindi siseryosohin ng P B A, wala sila matututunan. Diba? Wala sila matututunan. Pero kung siseryosohin ng P B A, marami sila matututunan. Sigurado yon. So, ayan. Maikli lang. So, maraming maraming salamat sa panonood. At hanggang sa muli.
I came from the mud. There's dirt on my hands.